Hello mga kabarkads, once again this is R P V Mototravelvlog. Karon mga kabarkads, kabarkads ato ning agian diri sa underground cabling mga kabarkads diri sa si uh, Uyanguren Ramon Magsaysay Avenue diri sa Chinatown. Atong tanawon diri ang project nila mga kabarkads sa underground cabling. Na ongoing nilang trabaho ron diri mga kabarkads. Oh, dira na, na abot na na sila diri dapita oh. Sa may kuan sa Magsaysay Park at bang. Dang kuan diri kay grabe man ni mga wire diri mga kabarkads oh. Now, obserbarin nyo diri sa taas mga kabarkads. Mga wire is daghan pag mga wire diri. Oh, kani mahurot na ni kasi karong tuigan ni kay manaw naglubong na sila diri. Na mao na ni ilang agi karon diri sa Uyanguren. Aning Chinatown sa Ramon Magsaysay Avenue. Diri nakalubong na sila diri mga kabarkads padung dito sa atbang sa Magsaysay Park. Mo ni karon ang mga sakyanan nara diri sa kilid nagaagi. Kay Sabado man karon magtrabaho na po ni sila mga kabarkads. Sabado, Domingo, Biyernes sa gabi eh, magsugod na ni sila og trabaho diri. No, pero nindot ni sila nagtrabaho diri mga kabarkads kay dili kay apektado mga kabarkads ang traffic. Kay pareha nga ni nga undangan nila pero ilan ang gitambakan ang area. Pwede makagi-agi gyapon ang kuan na. Masin ingana na siya, pwede ka moagi diha kay gitambakan na na nila. Ang kuan dili na pasagdan na lalom. Ang kuanan pagka Domingo sa gabi ilan na ng tabunan, ilang i-impact, at least magamit lang gyapon siya ang area mo nang dili kayo siya kuan jud na traffic sa area. Na may traffic pero dili gyud siya ingana ka ka kuan gyud no. Mao ni siyang N C C C na Uyanguren. Ang taas gyud sila mga kabarkads. Oh, kita niyo mga wire diri mga kabarkads oh. Mohinlo na po ni siya mga kabarkads. Kaning mga wire diri kay kaning sa Davao Light, sa mga telco, kaning mga P L D T, Globe, Mao ni mga kani ilang mga wire diri, spaghetti wire is mao na siya mga mga diri na sa underground. Kani diri dapita mga kabarkads, human-human na gyud dito sila dapita, pero hapit na mga kabarkads. Kay atbang na sila sa Magsaysay Park. Katong naidako na kon sa Welcome to Chinatown. Nana sila dito dapita. Unang diri oh, nagkuha na sila diri oh. Naglubong na sila mga wire mga kabarkads. Diri area ha mga kabarkads, kay humana man ni diri. Og kuan nila is ang wire na ilang ginalubong diri dapita. No, daghan kay mga wire oh. Daghan kay mga wire. Na mga gipanglubo-lubungan na nila mga wire diri mga kabarkads, kay humana man na sila diri. Kaning diri dapita pagkatrabaho is wala gyud ni siya ikuan mga kabarkads. Na kuan ang traffic. Kay ila man dayong tambak kuanan nila. Kanang maayo gyud pagkaplano mga kabarkads, ngani unta mga project diri sa Davao is planuhon daan. Dili ingon na diretso lag dasmag. Pagkahuman wala magka worse na og traffic. Pareha na itabo diya sa Maa flyover project. Diretso lag butang silang mga babag, wala gi road widening ang kilid. Una nagabulbuhol gyud ang traffic. Kaya ang kontraktor man gud mga kabarkads, siyempre kanang ang widening sa road right of way na siya nangaigo. Pag dili na mabayaran ang mga area na, bawal man na mubungkag ang kontraktor diha. Dapat i-negotiate siya na sa D P W H kay ang area man gud is bayaranan na siya. Kung walay bayad, wala mo authorize na mubungkag diha sa area kay na mga tag-iya. Uh, mo na gitawag na road right of way. Ma pwede ma kuan mo na ang kontraktor dili gyud na mobungkag sa area kay wala pa may kuan sa D P W H go signal na okay na siya ang area is nabayaran na. Mo na ang kontraktor is contract, nakakontrata na sila. Mo na ang buhaton sa kontraktor is mutaod gyud na sila. Kay magpaabot pa sila ng widening roadway, madili ang ilang trabaho. Mo na nitabo diya sa Maa. Una karon na nakuha na grabe ka traffic karon gibungkag na nila, pero na, na, na ang babag atong mga scaffolding diya sa may simbahan dapit sa Maa, isa ra ka buok makaagi. Mo na karon gibungkag na siya og sugod kay nakita man ang traffic siguro di dali-dali og kuan sa D P W H mo nang nabungkag na siya kay nabayaran na siguro ang area, pati diya sa may gasolinahan sa Phoenix ila nang gitrabaho kay ang kontraktor is madili ilang kuan eh project. Mo na siya karon diri mga kabarkads, nindot na rin kani diri is nalubungan na ni diri mga kabarkads. Mo ni last update na to kaning gi-demolish diri sa may Acacia. Mao ni atong gi-update last na unsa itukod diri. Mo na kani diri mga kabarkads, soon matanggal na ni mga wire diri dapita kani sa may Acacia diri sa may rotonda dapit na budo padung og Ponciano, mga tanggal na ni siya.
Amot no kaning diri maapil ba ni diri kaning Ponciano? Maapil ba ni siya sa kuan ning areahan ni? Kani kung makuha ba ni diri ang on, grabe pa ni wire diri oh. Des Ponciano. Kung apil ba ni sa project, mantag maapil po ni diri kay para mahinlo po ni diri na area ha. Para hinlo kayo ang Davao, maranag pwede na mo ang Davao City. Marag asa nang lugar na ang mga bus na tagduha ka andana. Sa Hong Kong man siguro na duha ka andana kay wala na yung mga wire na sa ibabaw mahitabo. Pwede na agihan. Napadulong tag dire kuan mga kabarkads sa may City Hall, agi lang tag City Hall.
Yan mga kabarkads. Padulong na ta diri sa San Pedro Street mga kabarkads. Sa may City Hall dapit. Mao ni atong giagihan na lang, wala ta kaagi diya sa area kay kaning time ni is namogoy kuan ani kining pre-rally diri sa San Pedro Street. Mao ning diri ta niagi nilikay sa pikas kay nay gibuhat na stage diha. Although kaning videohan ni is dili na ni siya. Mao na ni siya mga kabarkads ang Unitop, tapos gawas ta diri sa may City Hall sa San Pedro Street. Yan, mao ning City Hall, mao ning San Pedro Street na kuan na siya mga kabarkads, kining no wire na sa taas, clear na siya kayo. May ngani gini siya ang kuan mga kabarkads, ang Uyanguren Street, Ramon Magsaysay Avenue. Na ngani, may ngani na siya kahinlo na no more wire na. Siguro mga kabarkads, diri na lang ta kutob ang atong vlog sa area sa Davao City. Road tour na to sa underground cabling. Sige mga kabarkads, like and subscribe to my channel and press the button bell para manotify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Sige, bye-bye. God bless.